Humigit kumulang sa ₱1 milyong ang maaring i-loan ng miyembro o mismong co-op na kasapi sa NECSFC o Nueva Ecija Credit Surety Fund Cooperative, ayon kay Cooperative Development Specialist 1 Juliet Butardo ng PCEDO o Provincial Cooperative and Entrepreneurship Development Office sa ginanap na Credit Surety Fund Startup Course nitong August 8, 2024 sa New Capitol Compound, Palayan City mula sa pagtutulungan ng Cooperative Development Authority at ng PCEDO. Hanggang times 10 kasi ng kontribusyon ng NECSFC member ang maaaring i-loan. 100,000 ang minimum contribution ng bawat co-op member. Pero dahil may 1.5 million pesos contribution halimbawa ang Pulong Buli Primary Multipurpose Cooperative ng Santo Domingo, Nueva Ecija, maaari silang makautang ng hanggang 15 million pesos ng walang collateral. Pahayag naman ni PCEDO Chief Lorna Mae Vero, kilala bilang mga milyonaryong kooperatiba ang mga miyembro ng NECSFC. Pinaliwanag din niya ang katuturan nito at ang malaking ambag dito ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija.
Itong mga members kasi ng NECSF, ang classification niyan ay well-managed cooperatives and well-funded. Mga millionaire cooperatives yan. Kasi as the word nga na surety, sure. So kung meron silang nirekomenda para mangutang sa land bank, eh, sisiguraduhin nila na yun ay makakabayad. Sapagkat pag hindi nakabayad, yung cooperative ang magbabayad. Eh yan eh, no guarantee, no collateral. But this one is LGU partnered cooperative. Ibig sabihin, ang Provincial Government of Nueva Ecija ay meron ding kontribusyon dun sa kanilang pondo. To 5 million yung initial na binigay ni Governor upang tapatan yung mga kontribusyon naman ng mga member cooperatives.
Dagdag pa ni Butardo, tinatayang may 150 na ang matatawag na millionaire co-ops ng lalawigan. Kamakailan lamang ay pinagmalaki ni CDA Region 3 Director Marietta Huang ang Nueva Ecija dahil sa buong Central Luzon, dito pa lamang may gumugulong ng CSFC, hindi lamang isa kundi apat. Bukod sa NECSFC, may CSFC din ng mga lungsod ng San Jose, Muñoz at Cabanatuan. Hudyat ito ng namamayagpag na kilusang kooperatiba sa buong lalawigan na patuloy na nagbibigay ng pang-ekonomiyang seguridad sa pamilya ng bawat miyembrong Novo Ecijano. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilao, DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.